Way kabatas sa idol ang isa namong ko do. Ito sa tabo ko nagungot. Hmm? Karga tatlo. Dito malibot to sa may humayo. Hmm? Ito sa may taklaron to sa may kabayan nga tumba oh. Way sa kabatas oh. Hmm? Na arang bata gin kalsuan sang bata oh. Bangilan ang karito oh. Na arang kahabi, arang kaha. Ari kami di idol sa Drio kakarga. Aring mais oh. Hmm? Diri kami kakarga oh. Ito na maarangka na ang upod namo no. Tatlo lang kami idol, ari kami di subong Sara. Sara kami subong oh. Ari na. Taklaro na dabi idol oh, dagalubong-lubong mahumok ang duta. Hmm? I-zoom natin para maklaro. Ah, di putar. Ah, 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 ah. May kasaka. Ito na idol. Iyo na. Iyo na. Iyo na, kasaka na sa. Karga ko anay idol. Karga ko anay. Karga ko anay idol, no karga. Ara idol oh. Yeah. Puta wala pagliatin. Pin pin. Yeah. Masarap ni si Marvin Puli to. Ganun. Ikot sa priyaw. Hindi puli to.
Paman po sa babaw.
Ara idol oh. Oh. X four na X four oh. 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 Hmm.
Dito yan pa, dito na to, libot na to sa may mais to. Dito na to sa Magyo. Oh, isom natin, isom, isom. Oh. Oh, oh. Ah, galibot na to sa oh. Oh, ito na sa oh. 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 Na ara mabuylo sa ara, mabuylo sa isom ta pagid isom. Mabuylo na sa mabuylo oh. Buylo sa ara ara buylo. Ara buylo na taklaro na da. Ah, gaaso ya export ya mga idol oh. Iya, klatsing. Iya, iya. Saka mga idol padulhog naman na to dayon oh. Padulhog naman to dayon. Na dulhog na. Na lapos na to dito. Dito namon dalon sa kwan. Sa bularan to sa Tintay. Oh. Ano mga idol oh. Turun sa oh, ito na sa oh, na oh. Hmm. Ayot ta ako gali ara bilin, wala ko upod.